Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit.
Hollywood, si Miss Ita. Story time! I think, guys, this is my first time na mag-story time sa inyo about lalaki. Kumapit kayo. So, ito na nga. Kakauwi ko lang at medyo ngengi ako at nawala ang ngengi ko dahil sa ombre. Ganito. Di, nagda-drive ako. Dito sa lugar namin. Wait lang, papakita ko sa inyo, imumustra ko para... Lumabas tayo, lumabas tayo. Dali. So, nandito tayo. So, pagdating ko dyan, andyan na ako, nandyan na ako. Tapos, ito yung tapat ng bahay namin. Dito sa pinagpaparkingan ng sasakyan ko, may nakapark na van. Lalabas tayo. So, ayan. Nakikita nyo ba yung yan, may tent na yan na blue? Yan, yung Barangay Rosario na yan. May gaganapin dyan na medical mission. Eto na. So, dito may nakapark dyan na van. Sakto. Pumasok tayo sa loob. Ikukwento ko sa inyo ng buo. Eh, di ba may nakapark doon na van? Pagdating ko, nainis ako. Sabi ko, sa tapat ng bahay namin may nakapark. Alam na nga nilang don't block the driveway or no parking. Kasi di ba pag may sasakyan ka, huwag kang papark doon sa harap ng bahay. Kasi nga, mapablock mo kung ano man yung lalabas doon. Binaba ko. Eh di, hinasard ko muna yung sasakyan ko. Tapos, yung mood ko na iba na, parang nabwisit ako. Tapos sabi ko, sana merong driver yung van. Sana nandyan lang siya sa loob o kaya sana nandito lang siya kumakain somewhere. Pagtingin ko doon, paglapit ko sa van, andun yung driver. Te, una, kuya, kuya, ay magising. Yung kuya, nakaganon. Halatang pagod na pagod. Adi ang bakla, bumuelo na. Nilakas ako na yung katok sa bintana. Tok, tok, tok. Kuya, kuya. Sabi niya, ay, sorry po, sorry po. Sabi ko, bahay namin, bahay namin. Diyan ako paparada. Tapos binabaan niya ako ng bintana, sorry po. Kerry, may itsura, mami, may itsura. Eh di, alis siya. Eh syempre, di ba bago, pag ano ka, pag ngengi ka, parang yung sexual urge mo, yung Elsa mo, mas tumaas. Sabi ko, ay siya.
Tapos, <clears throat> ang nangyari, umalis na siya, tapos ako naman, ano, dumiretso siya, tapos pumarada na ako, pak, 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 pumarada na ako. Tapos, edi nandun, ano, nakaparada na ako, tapos kinuha ko na yung gamit ko sa bag. Pero yung van niya, umatras lang siya para magkaroon ako ng space to move and to park. Bumaba siya ng van. Eh di pagbaba niya ng van, te, ang bungad agad. <clears throat> Di hawak ko yung mga gamit ko. Sir, tinawag ako, sir. Ang sakit. Sabi niya, sir, sorry po ah. Sorry po talaga na nakatulog po kasi ako, medyo pagod po ako. Anyway po, dyan lang po kami sa may butika. Yung tinuro ko sa inyo may tent. Meron po kaming medical mission dyan. Eh, sinundo ko pa po yung mga staff, yung mga kung sino man yung gaano ng mga gamot, yung medical mission. Sabi ko, ah, okay. Sige, okay lang. Naging mabait ako. Pero kanina, sungit na sungit na ako, ha. Ay, okay lang. Tapos tinuruan ko pa siya kung saan siya magpa-park. Sabi niya, hindi, okay na po yun. Okay na yun. Sabi ko, thank you, ah. Pasensya. Thank you po, pasensya ka na kanina kung nakapark ako sa harap ng bahay mo. Sabi ko, okay lang, okay lang, okay lang. Walang problema. O sabi niya, oh sige, thank you ha. So parang ako, hindi na ako humopya na chichikahin pa niya ako or may something. Kasi nga, hindi na ako humopya kasi nga, may medical mission. So paano ko pa siya makikilala, machichika, or mabubuki? So pumasok ako ng loob ng bahay namin. Pagpasok ko ng loob ng bahay namin, naghanap ako ng ulam. Sumubo lang ako ng konting kanin, tas may nakita ako ditong pork chop, tas lumabas ako, tas uminom ako. Tas yung tubig ko, nilabas ko, lumabas ako, tapos nagsandal-sandal lang ako dun sa ano. Kasi nga, nandun lang siya malapit sa bahay namin, yung medical mission. Tapos nakikita ko siya, paglabas ko, from afar, na ang dami niyang binibitbit, yung mga gamit pang medical mission. <clears throat> Tapos alam ko, nakita niya ako. Malapit lang, natatanaw namin ng isa't isa. So, inom-inom ako ng water. Sabi ko, ay, dead man na to. Tapos dumadami na yung parang mga staff doon. Tapos, ano ko, inom-inom lang ako ng tubig, malamig, ganyan-ganyan. Eto, lumalapit siya sa akin. Pabalik, papaganyan, papaganyan. Sabi ko, ang isip ko, sana tumigil, kausapin ako. O, inisip ko din, ay, hindi yan titigil sa akin, baka bibili lang ng yosi. Kasi may bukas na tindahan dito, dun sa way, nalalagpas sa akin. Na bibili siya ng yosi. My God, di! Makinig kayo. Eh di, ayun na. Tumigil siya sa harap ko at alam mo, nag-sorry na naman siya. Sorry kanina ha. Sabi niya, pasensya ka na kasi may medical mission. Baka gusto mo, baka meron kang mga kamag-anak dyan, friend mo na sabihan mo na may medical mission dito, tas may mga free check-up, tas ganyan-ganyan, tas may mga ano.
May mga gamot. Driver ako nung van kasi sinundo ko pa yung mga magmi-medical mission, mga nurse, tsaka doctor. Sabi ko, ay, talaga, uy, bongga yan, ang galing. Thank you dahil napili niyo yung lugar namin. Actually, marami akong, sabi niya, marami kaming pinupuntahan na medical mission. May Cainta, may Taytay, may Pasig. Sabi ko, taga saan ka ba? Taga Cainta ako. Sabi ko, so, sabi niya kanina kasi pagod na pagod ako. Player kasi ako ng basketball. Eh, ang daming kong naglaro ako kanina. Tapos parang, hindi ko natanong kung liga. Basta naglaro, tapos pagod na pagod ako. Tapos umaga, ano, may medical mission. Sabi ko, oh, sige, oy, okay ka lang ba? Sabi ko ganun sa kanya. Sige, okay na yan. Eto na, edi tatalikod na ako. Uwi na ako sa bahay. Papasok na ako. Excuse me, pwede makuha yung number mo? Doon ka sa far away. Bakla, yung normal na ako. Kanina may alak, may sayad akong alak. Te, yung kilig ko, yung parang hanggang dito, yung kilabot ko. Sabi ko, sige, okay lang, sige. Tapos, 0917, ganyan yan. Sabi niya, oh, idadial ko ah. Te, naka-loudspeak siya, dinial niya. Sabi niya, ano to, you, parang not enough load, parang ganun, yung wala siyang load. Tapos sabi ko, sa Facebook na lang. Sabi ko, sa Facebook na lang, i-add mo ako. Sige, sige. Tapos sabi ko, tapos nilapitan ko siya kasi hindi niya alam yung spelling ng pangalan ko. Tapos, eh di magkadikit na kami kasi tinitingnan ko yun. Sabi ko, ayan pangalan ko, Angela Camba Miss AM, ganyan. Tapos nakita niya na ako agad. Te, nag-message siya agad ng thumbs up. Sabi niya, sige, baka hanapin na ako dun. Tawagan na lang kita or i-chat na lang kita. Shoot, inahila. Bakla. Feeling ko, te, ang ganda-ganda ko. Alam mo, mas matangkad siya sa akin. Pero halata ko na parang yung itsura niya is nasa early 30s. Mga nasa 30 plus na siya. Tapos parang feeling ko may ano na siya, bulky na yung katawan niya pero may muscle. Parang feeling ko talaga may anak na. So ako naman, pumasok ako ng bahay namin at ginrab ko agad yung cellphone ko. Oh my goodness. Nag-chat nga siya, eto na. Ang pangalan niya Richard, tas may thumbs up. Hindi ko pa siya, inopen ko na siya at alam ko na na-seen na siya. So, teka lang, ano, good luck sa medical, may, ano natin, message natin. Good luck sa medical mission niyo. Oh, di ba? Guys, in-stalk ko na. May anak. May anak siya, pero anak, alatang anak na, yung picture niya, anak na yun eh. Tapos may message pa na, happy first birthday, Kineso. Ang cute-cute mo, ganun. Ewan natin, hindi ko anong kakausapin natin, kaya abangan niyo yung mga susunod na eksena kung anong gagawin namin dalawa. At parang feeling ko, Joking to. Feeling ko, i-close niya ako. Pero hindi natin alam. Ramdam ko na agad sa mga lalaki kapag ganyan eh. Eh, haggard-haggard ako, hindi ako maganda, pero chinika niya ako. Pero abangan ninyo ang susunod na eksena. Ay, kinilig ako. Rich.
Hello! Si Miss Ita! Guys, oh, eto na. Nagtatatanong na kayo ng part 2 nung aking story time kagabi. Sabi ni Debbie Jane Ferrer, aabangan ko part 2 nito, me. Ah. Oh, ito na. Part 2. Actually, guys, ang part 2, at isa-summarize ko lang na kagabi, meron nakipagkilala sa akin na pumaradang van sa tapat ng bahay namin at super sorry siya. At eto na ang nangyari! So, ito na. Actually, pagkatapos kong gawin yung vlog kagabi, yung story time ko, nagchat-chat na siya. Nagchat na siya sa akin. Ito yung first chat. Oh, ayan guys. Oh, di ba nag-ano siya ng thumbs up. Good luck sa medical mission niyo. Sabi niya, oy sige, salamat katatapos ko lang mag-set up, sleeping na. Pasensya na kanina, inaabangan ko talaga. Alam ko kasi na may magpa-park. Oh. Ayan yon. Tapos te, super chat siya, super chat ng super chat. Tapos, actually, parang nakatulog na rin kami nakatulog na ako ng umaga, nagchat-chat pa rin siya. Nakatulugan ko na siya. At maayos naman siyang kausap. Hindi naman siya bastos, hindi naman siya sobrang forward. <coughs> May masyadong prangka kung ano man yung intention. Hanggang sa may mga chat na siya na ganito. Sabi niya, mukhang pagod daw ako, galing daw ako saan. Sabi ko sa barkada ko, ayan, tapos sabi ko, naglaro din ako ng volleyball. Sabi niya, atleta, ganyan. So, getting to know each other. Nakakatuwa siya kasi parang sanay siya sa mga ganitong chikahan, sa mga Becky. Ito pa ibang chat. Actually, sa part na to, tinanong ko na kung ano yung may anak na siya. Inamin naman niya na may anak na siya. Tapos sabi niya yung anak niya, may nag-aalaga naman. Tapos yung nanay ng anak niya nasa ibang bansa. Tapos, sabi niya, ayun, no, may nag-aalaga na nauwi ako doon minsan. Tapos, minsan, ayun, minsan gala tayo. Kung okay lang. O, gala, nagyayaya na ng gala, date agad. Tapos, di ko, ano to, di daw siya magaling sa volleyball. Nag-aaya na kung gumala daw kami minsan. O, alam na, pag ganyan. Yung mga ganitong klaseng lalaki, obvious na obvious na talaga namang meron silang mga hidden, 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 hidden na balak sa aming mga bakla. Kayo din ba na-experience niyan? Hollywood si Miss A. O, ito pa yung last chat. Ito ang nakakalukang chat. Pwede bang mag-sleep over dyan? O, sige. Ayan na. Nagyayaya na ng sleep over. Mag-i-sleep over. Tapos ano mangyayari sa sleep over? Ayan.
Na yung mga kinakatakutan ko, pero hindi kinakatakutan dahil masasarapan ka naman. Sleep over daw. Ha, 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 ha. Alam na. Get na get na to. So yun na nga, nagtanong na siya kung pwede mag-sleep over. Actually, mahaba po ang aming chat hanggang kanina. Ngayon, nagpapahinga na siya kasi may biyahe din siya ulit mamaya. May drive siya ng van sa Laguna ba yun? Laguna naman daw ang destination niya. Tapos, nagtatanong na rin siya kung kumain na ako, kung ano-ano na yung mga chat niya na parang getting to know each other. Parang feeling ko, nagpupundar siya ng bait. Tapos, pagkatapos, ay, ito pala, na, hindi na nakasama dun sa screenshot ko na gusto niya pumunta dito ng Monday or Tuesday kasi yun daw yung wala daw siyang araw na pasok. So, yun. So, alam na natin pag nag-sleep over, pak, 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 pak. Eh, ngayon guys, may swimming kami ng mga barkada ko, yung mga kaibigan ko dito sa Rosario. Bigla ang swimming lang sa Casanjo, dyan sa Cainta. Tapos sinabi ko sa kanya na magsuswimming kami. Tapos sabi niya, naku, kung wala lang akong biyahe, pwede ba akong sumama sa'yo? Sabi ko, yun na. Yun na yun. Kaso nga lang sabi ko, wag na may biyahe ka. Mas unahin mo yung kita dyan dahil pag sa swimming, sasama ka ngayon, wala kang kikitain. Kulang na lang sabihin ko sa akin, may kikitain ka. Actually, sinend na rin yung mga pictures ng baby niya. Tapos siya, nung kauwi lang ng bahay, sinend din niya yung mga barkada niya sa akin, yung mga picture. Actually, yung mga sinend niya mga picture, nakita ko naman sa mga profile, sa profile niya yun. Anyways, tingnan natin kung ano at hanggang saan itong aming chikahan at malalaman niyo sa akin kung sa Monday or Tuesday pumunta siya dito at kung gagawin na namin talaga yung dapat na ginagawa talaga sa mga nagmamahalan. Dito daw siya matutulog. Dito sa kama ko. Diyan siya matutulog. Oh my God! Madudumihan ang aking hardin. Madidiligan ang aking hardin. Matagal na akong hindi nadidiligan, guys. Kaya abangan ninyo ang mga part 3, part 4, part 5. Umutot na. Kaya yun lang, guys, sa mga nagtatanong. Ito na yung part 2. So, malaman natin sa mga susunod na araw. Hello! It's Miss Ita.
Nakalimutan kong ihabol. Sabi nga pala niya sa akin na hiwalay sila ng asawa niya. So ano gagawin mo kung asawa?
Ako na ba talaga yung magiging ina ng mga anak niya? Gagawin niya akong ina para usan. Gagamitin niya ang aking katawan. Aalagaan ko yung mga bata. Palalakihin ko. Oh my God! Hindi ko ito
Hello! Si Miss Ita.